Magandang umaga mga kapamilya! Magkape at pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Noong nineteen sixty-nine, sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng tao, nasaksihan ng buong mundo ang tila imposible, ang paglapag ng tao sa buwan. Ang sakay nilang spaceship ay ang Apollo eleven na may pinakamodernong computer ng panahon na yon. Ang C P U nito ay one megahertz at ang memory nito ay thirty-six kilobytes. Kung hindi niyo naintindihan ang mga computer, isipin niyo na lang na ang pinakasimpleng calculator na mahahanap niyo ngayon ay may memory na thirty-six kilobytes. At ang diferensya sa bilis ng computer ng Apollo eleven sa mga ordinaryong P C na ginagamit natin ngayon, parang isang mamang tumatakbo kalaban ng isang F one na race car. Sabi ni Jesus sa Biblia, kung kayo'y may pananampalataya sa Diyos na sinlaki ng buto ng mustasa, maaari niyong sabihin sa bundok na ito, lumipat ka roon at ito'y lilipat nga. Kung nabuhay si Kristo sa panahon natin, imbis na noong araw, siguro ang sinabi niya ay, kung kayo'y may pananampalataya na sinlaki ng isang microchip. Kapamilya, ang kapangyarihan ay hindi na sa atin. Ang kapangyarihan ay nasa Diyos. At kung may pananampalataya lang tayo sa mga salita niya, magagawa din natin ang imposible. Tayo manalangin. Panginoon, nananalig ako sa inyong salita. Naway dumaloy ang kapangyarihan ninyo sa aking buhay. Amen.